Ating balikan ang kaso ni Anupama Gulati. Ang ilang mga kaso ng pagpatay ay sobrang malupit at kakaiba. Ngunit ngayon pag-uusapan natin ang isang kaso ng pagpatay sa India na hindi man lang makikita sa ibang kaso sa bansa. Ngunit ang paraan ng pagtatago ng bangkay pagkatapos ng pagpatay ay mas nakakagulat. Dito ay magpapanginig sa puso. Itong kaso ay itinuturing na isa sa pinakakahindik-hindik na krimen sa magandang lungsod ng Dehradun sa estado ng Uttarakhand. Ano nga ba ang buong kwento ng kaganapan sa deep freezer ni Anupama Gulati? Manatili hanggang sa dulo ng video para malaman ang kaganapan, pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, noong ika-15 ng Oktubre 2010, si Anupama Gulati, isang babae na naninirahan sa lungsod ng Dehradun sa estado ng Uttarakhand kasama ang kanyang asawa at dalawang anak, biglang naranasan ang aberya sa kanyang telepono. Bago tayo magpatuloy, ang Uttarakhand ay kilala sa kanyang mga pook na banal sa Hindu, at ang lungsod ng Dehradun, na nakatagpo sa paanan ng bundok na Shiva Lake, ay isang kaakit-akit na bayan sa burol. Sa gitna ng lahat ng ito, ang magulang at kapatid ni Anupama ay karaniwang tumatawag sa kanya ng 2 o 3 beses kada linggo para kumustahin siya. Ngunit nang magsimula nang mawalan ng signal ang telepono ni Anupama, nag-aalala na ang kanyang pamilya. Kay Chari, kapatid ni Anupama, ay tumatawag kay Rajesh Gulati upang magtanong tungkol sa kanyang kapatid. Ngunit tuwing tatawagan ni Chari ang kanyang bayaw, palaging sinasabi ni Rajesh na si Anupama ay abala o lumabas para sa trabaho. Nang ito ay magpatuloy ng 2 linggo, nagtaka si Chari dahil nakakausap niya si Anupama sa pamamagitan ng email. Gayunpaman, masaya ang pamilya Gulati dahil sa mga email. Inaabisuhan sila ni Anupama na okay siya at masaya kasama ang kanyang asawa at dalawang anak. Subalit, nang magtagal ng 2 buwan na hindi makontak si Anupama sa pamamagitan ng tawag, pinayuhan na ng kanyang mga magulang si Chari na pumunta sa Dehradun at makipagkita kay Anupama. Pagdating ni Chari sa bahay ni Rajesh noong Disyembre 12, 2010, galit na galit siya sa nakita. Sinara ni Rajesh ang pinto ng bahay at isinara rin mula sa likod. Sinabi ni Rajesh kay Chari na si Anupama ay nasa labas at hindi niya ito maaaring makita. Subalit, sinubukan ni Chari na pumasok sa bahay at ito ay nagdulot ng alitan sa pagitan ni Rajesh at Chari. Gayunpaman, kahit sa ganitong sitwasyon, hindi pinapapasok ni Rajesh si Chari sa bahay. Bukod dito, nang tanungin ni Chari si Rajesh Gulati tungkol sa kanyang kapatid, hindi ito nagbibigay ng maayos na sagot.
Pagkatapos nito, nagpunta ang kapatid ni Anupama sa malapit na istasyon ng pulis at nag-file ng ulat na nawawala ang kanyang kapatid na si Anupama. Iniulat din ni Chari sa pulisya na sinusubukan niyang pumasok sa bahay, ngunit hindi siya pinapapasok ni Rajesh. Ngayon, dahil napagtanto rin ng pulisya na may kakaibang aspeto ang kaso, agad na nagpadala ang pulis ng isang team sa bahay ni Rajesh Gulati, kasama si Chari. Sa pagdating ng pulis na kasama si Chari, biglang nagulat si Rajesh at tinanong ng mga pulis si Rajesh ng ilang pangkaraniwang tanong tungkol kay Anupama. Gayunpaman, hindi nagbibigay ng diretsong sagot si Rajesh sa kahit anong tanong ng mga pulis, at sa halip ay nagsikap na ituro ang kanilang pansin. Ngunit agad na nagduda ang mga pulis kay Rajesh at nagdesisyon na mag-conduct ng paghahanap sa buong bahay. Sa oras ng pagsusuri, napansin ng isang pulis ang saradong kwarto sa loob ng bahay, binuksan ito, at walang kakaibang nakita maliban sa isang malaking deep freezer. Dahil ang mga ganitong klase ng freezer ay karaniwang matatagpuan sa malalaking tindahan at restaurant, napansin ito ng mga pulis bilang kakaiba. Sa isip ng mga pulis, bakit kailangan bumili si Rajesh ng napakalaking deep freezer para sa kanyang maliit na pamilya? Kaya't napagpasyahan ng mga pulis na buksan at suriin ang malaki na freezer. Sa pagbukas nito, natagpuan nila ang maraming maliit na itim na plastik sa loob. Pagkatapos, nang kunin ng isang pulis ang isa sa mga plastik at buksan ito, nakita ang mga piraso ng laman sa loob. Pagkatapos, inalis ng pulis ang ilang iba pang plastik. Ngunit nagulat ang lahat nang makita ang isang bungo ng tao sa isa sa mga plastik. Matapos ang pag-amin ni Rajesh, umupo ito at umiyak ng malakas. Sinabi niya sa mga pulis na mga piraso ito ng katawan ni Anupama. Matapos ang pahayag ni Rajesh, agad siyang inaresto ng mga pulis. Pagkatapos ng kinakailangang papel, dinala siya sa lokal na korte. Dito, nakuha ng pulis ang 5 araw na remand para kay Rajesh. Gayunpaman, sa masusing investigasyon, lumitaw na walang naniniwala sa pahayag ni Rajesh. Ayon sa kanyang pahayag, nakilala niya si Anupama sa Universidad ng Delhi. Dito, kumuha si Rajesh ng Master of Science degree at naging isang software engineer. Noong mga panahong iyon, unti-unti silang nagkasundo sa isa't isa ni Anupama at naging magkaibigan. Sa paglipas ng panahon, lumalalim ang kanilang pagkakaibigan na nauwi sa pag-iibigan. Sa unang mga buwan, itinago ni Rajesh at Anupama ang kanilang mga pagkikita sa kanilang mga pamilya. Ngunit sa huli, nagpasya silang magpakasal at ibahagi ito sa kanilang mga pamilya. Sumangayon ang parehong pamilya sa kasal, at noong 1999, ikinasal sila. Pagkatapos ng kasal, mabilis na umasenso ang karera ni Rajesh at nakakuha siya ng trabaho sa isang malaking kumpanya sa Amerika. Dahil dito, lumipat sila sa Amerika kasama si Anupama.
Ngunit isang araw, sinabi ni Anupama kay Rajesh na gusto rin niyang magtrabaho. Ito ay nagdulot ng ilang alitan sa kanilang bahay. Nilinaw ni Rajesh na ayon sa kanilang visa conditions, hindi pwedeng magtrabaho si Anupama sa unang ilang buwan. Ngunit sa kabila nito, lumalim ang pagkakaibigan ni Anupama sa kaibigan ni Rajesh. Naging sanhi ito ng mga madalas na pag-aaway sa kanilang tahanan. Sinabi rin ni Rajesh na paulit-ulit niyang pinagsabihan si Anupama na lumayo sa kanyang kaibigan, ngunit hindi ito nakinig. Sa paglipas ng panahon, nabuntis si Anupama noong 2006 at ipinanganak ang kambal na anak. Ito ay nagdala ng kaunting harmonya sa kanilang tahanan. Subalit, noong 2007 at 2008, nagsimula na ang recession sa Amerika at marami ang nawalan ng trabaho. Nanatili si Rajesh sa kanyang trabaho ng ilang buwan, ngunit dumating ang panahon na siya rin ay nawalan ng trabaho. Sa ganitong sitwasyon, nagpatuloy ang kanilang buhay ng ilang buwan na kahit papaano. Ngunit sa kabila ng mga pangyayari, hindi naniniwala ang mga autoridad sa pahayag ni Rajesh. Matapos mawalan ng trabaho si Rajesh, nagawa niyang suportahan ang buong sambahayan sa kanyang ipon sa loob ng ilang panahon. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti nang nauubos ang kanyang ipon, kaya't napilitan siyang ipagbili ang kanilang bahay sa Amerika. Sa huli, bumalik si Rajesh sa India kasama ang kanyang pamilya. Ayon kay Rajesh, patuloy na nagkakaroon ng mahabang usapan kay Anupama sa telepono kasama ang kanyang kaibigan. At sa isang pagkakataon, umabot ito sa pisikal na pag-aaway. Ang kanilang alitan ay dinala sa family court, kung saan napagkasunduan na magbibigay si Rajesh kay Anupama ng 20,000 rupees kada buwan para sa gastusin. Sumang-ayon sa desisyon ang parehong panig. Pagkatapos nito, nanatili si Rajesh sa bahay ng kanyang mga magulang sa Dehradun ng ilang buwan bago siya umupa ng isang apartment sa Govinar kasama ang kanyang pamilya. Sa kanyang pagsusumikap, nakakuha si Rajesh ng trabaho sa isang malaking kumpanya sa lungsod ng Kolkata, na halos 990 metro ang layo mula sa kanyang tahanan. Sa kanyang trabaho sa Kolkata noong mga taong 2009, nakakilala si Rajesh ng isang kasalukuyang may asawa na naninirahan din sa lungsod. Sa kanilang mga pag-uusap, nalaman ni Rajesh na hindi maganda ang pagsasama ng mag-asawa at ito ay laging nang aabuso sa babae. Dahil dito, naramdaman ni Rajesh ang malalim na simpatiya sa babae at unti-unti silang naging malapit sa isa't isa. Sa paglipas ng panahon, nagsimula silang mahulog sa pag-ibig at nagpasyang magpakasal ng lihim sa isang simbahan sa Kolkata. Pagkatapos ng pangalawang kasal ni Rajesh, nanatili si Rajesh sa normal na pamumuhay. Nakakausap niya si Anupama ng normal, pumapasok sa trabaho araw-araw, at walang sino man ang nakakaalam sa kanyang pangalawang kasal. Gayunpaman, napagtanto ni Anupama sa pamamagitan ng pagmamasid sa kilos ni Rajesh na mayroon siyang ibang kasintahan sa Kolkata. Bagamat hindi alam ni Anupama ang pangalawang kasal ni Rajesh, madalas silang mag-away at iniisip na ni Anupama ang paghihiwalay.
Samantalang wala nang ibinabayad si Rajesh na 20,000 rupees kay Anupama ayon sa hatol ng korte. Patuloy ang hidwaan ng mag-asawa. Noong October 17, 2010, nagkaroon ng matinding away sa pagitan nila. Sa gitna ng alitan, biglang nagalit si Rajesh at itinulak ng malakas ang kanyang asawa na nagresulta sa pagtama ng ulo nito sa sulok ng kama. Agad na dumaloy ang dugo mula sa ulo ni Anupama. Naisipan ni Rajesh na takpan ang kanyang asawa gamit ang unan mula sa kama, na nauwi sa pagkasuffocate kay Anupama. Sa kanyang pagkamatay, dinala ni Rajesh ang katawan ni Anupama sa pangalawang banyo sa kanilang bahay at inilock ito. Nag-isip si Rajesh kung paanong maitatago ang bangkay ng asawa nang hindi ito madidiskubre. Dahil naisip ni Rajesh na dapat hanapin ang lugar kung saan itatapon ang bangkay bago makauwi ang mga anak mula sa paaralan, nagpasya siyang dalhin si Anupama sa pangalawang banyo sa kanilang bahay at doon ito nilock. Itinagong mabuti ni Rajesh ang bangkay at nag-isip kung paano niya ito maitatago nang hindi mahahalata ang kanyang ginawang krimen. Ngunit sa maikling panahong iyon, bumalik ang dalawa niyang anak mula sa paaralan. Kapag nagtatanong sila tungkol sa ina, sinabi ni Rajesh sa kanila, "Nagpunta sa Delhi ang ina niyo." Totoong nakatira ang mga magulang ni Anupama sa Delhi, kaya't iyon din ang iniisip ng mga bata, na baka dinalaw niya ang kanilang lola. Ngunit kinabukasan, pumunta si Rajesh sa palengke at bumili ng malaking freezer. Bukod dito, bumili rin siya ng electric chainsaw, stone cutter machine, at maliit na itim na mga plastic. Ang lahat ng ito ay binili ni Rajesh habang ang kanyang mga anak ay nasa paaralan. Habang wala ang mga bata, sinimulan na ni Rajesh hiwain ang katawan ng kanyang asawa sa maliit na piraso gamit ang electric chainsaw. Matapos isara ang lahat ng pinto at bintana ng bahay, nilagay ni Rajesh ang mga piraso sa ibang kwarto. Kinabukasan, nang bumalik ang mga bata sa paaralan, sinimulan ni Rajesh ang pagtatago ng mga piraso sa itim na mga plastik sa malaking freezer. Ginawa niya ito upang maiwasan ang amoy ng bangkay. Kinailangan ni Rajesh ng ilang araw para maitago si Anupama Gulati, hiniwa ang katawan, at itago ito sa freezer. Sa paglipas ng panahon, kapag tinatanong ng mga magulang ni Anupama o kapatid ni Rajesh ang mga bata tungkol sa kanya, gumagawa si Rajesh ng mga dahilan upang maiwasan sila, maliban na lamang kung kapitbahay nila ang nagtatanong tungkol kay Anupama. Lumalabas si Rajesh na may iba't ibang dahilan. Si Rajesh ay nagkaroon din ng access sa email ni Anupama, kaya't kahit matapos ang kanyang pagkamatay, patuloy pa rin siyang nakikipag-usap sa kapatid ni Anupama upang tiyakin na walang nagdududa sa kanilang pamilya.
Gayunpaman, nang natuklasan ng mga pulisya ang kanyang krimen, dumaan si Rajesh sa mahabang paglilitis. Nahatulan siyang habambuhay na pagkakakulong at may multang 1.5 milyong rupees or mahigit 1 million pesos para sa pagpatay. Naihayag ito noong September 1, 2017. Ipinakita ni Rajesh ang gulat ng lahat sa pagtapon ng ilang plastik sa bangin at kagubatan na nagresulta sa masusing investigasyon ng pulisya. Natagpuan ang iba't ibang itim na plastik sa paligid, at ito ang nagbigay ng karagdagang ebidensya laban kay Rajesh. Ang kustodiya ng mga bata ay ibinigay kay Chari, ang kapatid ni Anupama. Bagamat nag-apela si Rajesh, hindi ito pinayagan ng korte, at nanatili sa kustodiya ni Chari ang mga bata. Dahil sa kanyang malupit na krimen, hindi nagtagumpay si Rajesh sa kanyang apela, at nanatili siyang nakakulong. Sa kabila ng lahat ng ito, lumabas ang impormasyon na mayroon si Rajesh na isang anak na babae mula sa kanyang ikalawang kasal sa Kolkata. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit sila nag-aaway ni Anupama at tumigil sa pagbibigay sa kanya ng pera. Ngayon, ang tanong, anong parusa ang nararapat para kay Rajesh na brutal na pinatay si Anupama at inagaw ang mga anak sa kanilang ina at ama? Hanggang sa muli, salamat sa panonood.